Yun, magandang tanghali po mga karabas. Eh, ngayon po ay magdadagdag po kami ng aming konsumo. At yung product namin ay dalawang drum lang. Ay ngayon po dadagdag po kami ng mga 5. Bago igib na rin po kami ng tubig. Bali dito sa ilog po kami dadaan. Naiwan po nila kagabi yung ano eh, Blandina. Kaya ito na lang po ang sakyan namin. Si Tito Bong po, naghihintay po doon sa amin sa Old Mangarin. Ating kasama po si Pengs G.
Good morning sa mga viewers namin dyan.
At si, sino ta?
Nunoy Bagwis!
Si Bagwis.
Bagwis Nunoy.
Tatlo lang po muna kami mga karabas ang mag-iigib.
O, tara na doon.
Dito po kami sa Raptor. Gasolina meron ba yan?
Ang dami na. Dami pa to.
Ha?
Dami.
Dami ba?
Pupunta kami ng Mangarin. Doon igib ng tubig, inumin namin. Mga karabas. Doon sa Mangarin pa. Doon. Iatid din namin yung Blandina doon.
Ingat ito na yung Blandina.
Inakatiyan kasi kahapon mga ay kagabi mga karabas eh.
Kagabi.
Kaya hindi makapasok doon.
Takbo, Bagwis! Takbo, Bagwis! Oh, ma.
Hindi yan si Bong.
Tito Bong yan.
Oh.
Oh. Yun mga karabas, dito na po ang aming sundo, si Tito Bong.
Let's get ready to rumble!
Mga karabas, dito na po kami sa bukid.
Ano na ito, Bar? Tubig?
Tubig muna, tubig.
Agoy!
Ay, tiket na drum.
Hugasan muna yan, wala pa hugasan yan.
Dito na hugasan?
Oo. Hindi, doon tayo sa water station mag-ano.
Ay, dito na hugasan tao?
Oo eh.
Sige. Doon kita tayo magpakatubig. Oy. Tubig.
Hugasan mo na, Goy.
Oo.
Mga karabas, eh, dito po kami sa water station. Eh, dito po kami magpapakarga ng tubig ng 3 drum.
Tayo yan?
Binababa na ni Bagwis.
Kita ako gulong sa kalsada.
Sabi ko sa'yo, eh, baka gumulong eh.
Naisip ni Jimar yun. Kaya magsigarilyo ha.
Saan ito hugasan na?
Diyan ah.
Dito na?
Oo.
Koy, dito na hugasan daw, koy.
Diyan ang hugasan.
Dito sa hugasan na?
Hindi sila dyan mag-awos eh.
Kaya nga, diyan na nga.
Ay, di ba niya?
Kaya po mga karabas, eh, hugasan po muna ang ating drum.
Diba, diretso, diretso. Diba, diba, diba.
Up!
Diba? Okay! Ay, abot na pala eh.
Abot na yan.
Abot.
Hugasan po muna.
Yan. Ito na muna. Kuya, ito ko, koy. Ito na hugasan mo. Ano lang natin.
Tubig rin dati yan.
Dulo natin.
Yan, masira yan.
Taktak ni Prince J.
Oo. Mas mataas siya dito, no? Taas.
Oo naman.
Oh.
Aroy, wala pa tayong panghigpit sa drum.
Doon nahigitan. Ayun mga karabas, nagkakat na rin po ang ating pangalawang drum. Lakas ng tubig na mga karabas. Eh.
Doon. Diba, gawa namin tao doon. Basic, namin sa tao. Pero,
Itong drum na po mga karabas. Ito po kasi may karga na. Ito. Ano po isa. Tapos yung ibang drum po na yung mga karabas ay sa amin po yan, doon po namin sa Kamburay sa karga ng ano, Todo. Doon po kami nagka-POA. Diyan oh. Yan. Kaya baka mag-abot sa ano?
Ganyan, par.
Yan, oh, yan. Hindi rin mag-abot.
Doon sa kabila yan, koy.
Dito sa kabila isa. Yan. Yan.
ay, tayo ito na ay!
Eh, ayun oh, tali oh. Kasi yan, dyan lang malapit, ibaba lang rin natin.
Ah, Tasty!
Oh, thank you pre ah.
Ayan po mga karabas, ay dito po muna kami sa bahay nila auntie. Ay kakain po muna kami. Gutom na po si Bagwis eh. Nanggalan pa kasi, no? <laughs> Ayos na yan.
Dapat.
Talim ulit niyo maya.
Kain tayo. Kain ng kain.
Uy, bilang oh.
Oh.
Aroy!
Ay, sino yan?
Sarap ang ulam nila, Mar, oh.
Kita mo kamera?
Simpleng ulam lang.
Sino yan?
Ay, sino yan? Ay.
Ah.
Dali na, maghain ka na doon.
Sige, sige, sige.
Ikaw na. Titubong nang nagpaplato.
Ay, Goy. Banatan mo na yung isang.
Sarap magluto talaga rin siya, oh. Si Mrs.
Banatan mo.
Boy Pitik. Pitikan mo naman si Mrs. Boy Pitik. Ayan, oh.
Ayan po, Nanay Harabas.
Sana kakata lang yan eh. Pagod ka ako yun. Luto mo na lang yung nandyan sa ref.
Hi, Dylan. Patingin din sa'yo.
Tingin din siya, oh. Ano na yan? Kain ka na doon.
Yun, kain po muna tayo mga karabas.
Eat.
Oh, kinamay na tayo kanina, Noy. Gutom na gutom na.
Kumain natin to. Matagal yung kutsara eh. Ito, isang subo lang, pultang. Hindi lang pultang, mual-mual pa.
Ayun, tapos na po kumain mga kaharabas. Ay, dumasin po kami ng San Roque. At mag-iigib pa kami ng krudo. Kapis talaga agad si Pings G.
Nakapisto na ako.
Yung bag ko.
Maagap yan.
Takot maiwan eh.
Ako lang doon na.
Sigawan mo. Kahit hindi na siguro mag ano no?
Ha?
Kahit hindi na mag...
Kasi
Ay! Noy, sigaw ka ng takip ka mo isang drum natin. Liting.
Ay, sabay pala yun.
Nylon.
Meron takip doon. Bago.
Eh? Nylon.
Bahay, kunin ko tayo sa bahay. Bago.
Ano yan?
So!
okay.
Nagkuruntraan naman.
Ha?
Puro pala ano, pag ganyan. Oh. Isa, dalawa, ganyan.
Salamat ha.
Wala dyan gulong.
Ano pala gulong? Ano gulong?
Ayos na rin. May tama
Atin yung gulong.
Wala mang gulong?
Atin yung gulong.
Gulong.
Di, ano man yata?
Hindi, magkano yan, Mar?
Kada sulwak yan.
Magpaon yan.
Gulong.
Ayun, oh, hiramin mo lang.
Gulong yan.
Oo.
May dating truck kasi si, ano, Tito Bong, may dating truck.
Oo.
Kaya lang na lugi, kaya gulong na tira.
Si Pinggoy?
Pinggoy. Ay, kala mo si Pinggoy nung araw, mabasta-basta mo.
Hindi basta-basta.
Oo. Hindi naman pa isang gulong eh.
Oo.
Okay.
Oh, boy! Sa! Dala!
Ang paa nyo ha.
Yun!
Okay.
Banyo ah, banyo, banyo.
Tumbling. Ay, pangit.
Ay, luwag pala. Eh,
Ikutan.
Dapat yan higpitan.
Ikutan.
Mag ano yan sa tubig.
Tayo, Mar. Tayo, baga.
Takip to.
Ito.
Oh.
Ay, hindi, meron na ano to. Plastic.
Oy, ano lang yan?
ibaba mo na.
Ha?
Ibaba mo na namin, Mar.
Pabasin tayo doon, pabasin.
Ay, wala mo pala tong gasket.
Wala ka mo nahigpitan pa yan.
Hindi, wala pa talagang ano, dapat may ano, plastic.
Lalay lang, goy.
Ah, okay.
Okay.
Ah, wala.
Ngayon mga karabas, tapos na po natin baba ang ating water at diesel naman. 4 na drum. Mga karabas, dito na po kami sa gasoline.
Ilan pong ano to?
200, 200.
Po?
200, 200.
200, 200.
Yan ang maganda ba, de? Kasi wala pagkaikot ang ano na yan. Kaya lang, yung ibang klase. Kung parehas ganito, flat bar o kaya ano. Wala pagkapadlos yan eh. Doon yan bagay oh, sa isa natin.
Tol, pa-friend.
Kapag kain ka na. Yun mga karabas, puno na po ang ating isang drum. Pangalawang drum na po.
Tama na kasi kanina, buksan pa.
Oh, mga karabas, ay pangatlong drum na po.
Saan niya ito sakyan na?
Tapos na. Okay na?
Sa Raptor na?
Bakit nagpasok ka?
Ano na lang ako? Dalaw-dalawin nyo na lang ako dahil pinirmahan ko na yun doon.
Daw haggard mo na ko dyan.
Dalaw-dalawin nyo na lang ako <laughs> sakali.
Yeah, daw haggard mo na.
Dalan-dalan nyo ako ng ano, ng <laughs> damit, ng yosi, ng food.
Akala mo kapanigarilyo eh. <laughs>
<laughs>
Bilis ah.
Goods.
Yan po tayo sa San Roque.
Mineral ta?
Pwede na yan eh, tumba.
Ito ba na? Oh, diyan, tut, diyan, tut. Lock. Ano?
Tatlo-tatlo lang siguro ang hatak.
Go, go.
Ano?
Aray, wala man. Wala man tali.
Wala mo pala ito taingahan pala.
Doon yung tali. Ha?
Walang tainga.
Wala tayo nga?
Wala. Ay, ito meron.
Ay, tapos.
Wala tayong nylon. Wala nylonan.
Ay, lunan lang.
Doon na lang tubig.
Sige.
Pang sige.
Sabi mo sa'yo yan.
Hindi, gira natin.
Oo, oh, yan naman trabaho mo na yun eh. Sabi mo sa'yo eh.
Ano yan?
Ano yan? Bagay.
Sa akin yan.
Yung.
Yung gulong daw kanya, di ba sa kanya?
Siyempre, gano'n natin.
Saan yung truck?
Labinta ko yung truck.
Labid, ha?
<laughs> Nalugi pala, nalugi.
Yung truck, nabinta ko na yung dugo na tira.
Ah, nalugi? <laughs> Naiwan gulong. Pati yung rim, sinama mo pagbinta. <laughs>
Sinama ko nabinta.
Wala eh. Sayang no. Nalugi sa negosyo eh.
Malaki ng timbang niya ng pagkalungkot.
Ganyan pala pag nalugi.
Ayun po mga karabas, ay mamulot po muna kami ng bato.
Oh, ay ka rin doon eh. Oy, ito sa doon.
Okay. Alis na tayo.
Baba, baba na, baba na!
Bolot na tayo ng bato.
Asa ba yan?
Parang may gamitin sa laot.
Pera ba?
Mga 20 sako lang naman eh.
Hindi, ako lang.
Pang ano lang yon. Ilang sako pala?
Ayun.
By sa ako lang aming protein. Kasi baka punta kami sa Baura na medyo maganda-ganda, may laman.
Pang ano lang.
Pang ano lang. Yung ano, baka makadali. Kasama ko yung mga Raptor Boys.
Po mga karabas, ay dito na po kami sa Busuanga. Pagpapaalam lang po si Pinggoy para makapamulot ng bato. Mga 20 supot lang po, ano, tay. Baka mo pili, Pinggoy. Anong pangalan mo pala?
Ano ko?
Ha?
Unyok.
Ano yung dress ko? 5. 20 lang man eh. 6.
Si ano, nagkakala si ano?
7.
Sobrang dami.
Si Adaw.
Oy, grabe mo.
9 na to. 10. Ayos na to. Ah, tapos na, tapos na.
Yeah.
Oh, merinda muna, merinda.
Merinda mo na, merinda.
Merinda.
Diyan ka lang, kukuha kita mamaya.
Merinda muna, merinda.
Pagubong,
Merinda muna, merinda.
Wala mo na.
Aba, mga karabas, eh, 20 sako lang po, 20% lang po ang aming dadalhin.
Oo. Makokok.
Hindi magkuk yan. Thank you. Boom man, boom.
Yan po mga karabas ang aming kusinero,
Si Chip.
si Chip. Okay na, tara na.
Ah, kagay.
Makakarga pa tayo.
No.
Kagay.
Uy. Mga karabas, balik na po ulit kami sa San Roque.
Tayong tubig. Ay.
Yun, mga karabas, dito na po kami sa San Roque.
Ano, Pings J? May password yan.
Ay, meron pa password dyan. 014. O, sino mo? 014. O, sino mo? Oo. Sabi si meron pa password yun eh.
Ito din mga diretso na. Okay, hatang.
May na, para diretso.
Diretso, diretso na. Diretso na. Yo, hatang. Hatang.
Hintayin nyo na lang, motor yan na.
Oh, para diretso na lang.
Para diretso na.
Wala, pagdating ng bangka.
Babaw naman yan eh.
Diretso, tubog pa yan.
Para diretso.
Ha?
Ha?
Bayad ka ko.
Ayan.
Sayad ba? No?
Ay, wala pa nga isang oras, Will. Wala pa isang oras. Ang takbo na yung bunga, nagtatakbo ng 120.
Grabe no? Bawase, bawase. <laughs> Hey! Bawasan mo konti, bawasan mo konti. Parang sobra man.
Parang sobra yan, kuya.
<laughs> Lampas tayo sa busang ganon.
Ay! 120 ang kaya ng lapay.
Yung subo siguro, 120. <laughs>
Ano yung tao kayo?
Ilan na yan?
Peg, tao kayo, Peg. Tao kayo.
Dalawa pa, dalawa.
Wala mata sampa.
20 yan.
Ba't ba yan? Ay, balik na kaya.
Ah, babalik ka? <laughs> May kulba yan ba? May kulba. Sinahalo na ba yan? Okay. Lakad ka na, may kulba. <laughs>
Akyat tayo ng drum. Atras, atras.
Po, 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 po.
Thanks, G, po.
Way, kurat. Kurat labing.
May kulba.
Buhay kulba dyan.
May kulba.
Way, kurat, way kulba.
Huh.
Kung nagpunta ang
Ay, hindi pala, ating
Dalawa na sa uli yan.
Ha?
Dalawa na.
na ng kapig pala, Buddy, no?
Bahala na lang magpalit ng mukha ano.
Ay, pala, ay, sa kano pala tayo, sa bangka pala tayo, no?
Bye. Tira.
Lubid! Talon, baby! Yun! Para sumingaw ang init ng katawan mo.
Alam niya agad ang gagawin niya pagdating ng ano eh. <laughs> Bigla nag-dive eh.
Naka-program na yan.
<laughs>
Pwede na bumagsakay sa tricycle basta eh, no?
Ito lang. Bisa na yan.
Oo, pwede ka pa nga dumaligo habang katakbo yung tricycle.
Ay.
Ay.
<laughs> Saan ka pa?
Talo ah.
Makin mo yun?
Talo bigla.
Akin mo yan? <laughs>
Walang nagawa.
Nadali pa yun?
Ano, pa?
Hindi na kainit.
Eh, saan ka?
Hindi, makaligo rin talaga ako.
Dito tayo!
Ha?
Isa lang sa dyan.
Ay, isa lang. Pang ano yun lang, sinabi mo kagad eh.
Ay ko ba di? Wala to eh.
Kaya niya na isa yan?
Oh.
Apa?
Hindi, kanina pa talaga ako nainit eh.
Tama yan, dalawa dito.
Ay, magtigil sana. Ito.
Kanina pa talaga ako nainit.
Tama yan, dalawa dito.
Oh.
Bye, tabet.
Ang dulo niya. Huwag mo munang bunutin.
Yan, nandyan.
Magulo.
Hoy. Lubid mo malaki.
Ito na lang ah.
Lagot yan.
O, bilang.
Okay.
Sabay. Oh.
Sabay.
Sabay.
Okay, sabay.
Sa.
Sabay. Alis, bay, alis.
Okay.
Ayos yan.
Les.
Sa.
Sabay, sabay.
Okay, sabay.
Oh, bilaw, sabay.
Sa.
Sa tatlo.
Okay.
Sabay, diretso.
Ito.
Sa tatlo.
Diretso.
Ito.
Oh, ano sige yan?
Al.
Okay. Lalaya na ako dito.
Up. Baliktad.
Ano?
Sige, hila mo na. Iyan mo na dyan.
Baka bumagsak pa.
Baka bumagsak.
Hindi yan. Hindi pa ganyan. Ito ang unahin. Last, iyatas mo yan. Yan.
Pa.
Up! Dapat ito, bitan to. Ito to, tulin to.
Ano?
Ito, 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 ito.
Mataas pa yun, oh?
Ay, baka ng tao dyan.
Up.
Last.
Ano?
Kasi dito may tatlo dito, Mar.
Ha?
Ito.
Oo, kasi yan dyan, tatlo. Hindi kasi apat.
Lakanin?
Ay.
Oh.
Kung dito ang isa. Isa rin doon.
Okay.
Mata pa na mukha.
Okay.
Okay, sabay, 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 sabay.
Oh, sabay, sabay. Oh, kabila, kabila.
Up. Ito.
Nakabuka masyado, nakabuka.
Sa inyo.
Buka masyado.
Buka masyado, eh ano nyo.
Pasok mo konti dyan, bay.
Pasok mo konti. Yan.
Arya, laglag. Yan.
Yan.
Kala.
Alas, las.
Oh.
Pagsampa di gilas, anong kuno hindi pagyulog, gusto ko madali ang kwarto nyo.
Ah. Oh.
Oh.
Oh, kabila.
Oh, dito, dito.
Kaliwa, kaliwa. Up.
Oh, sabay.
Sabay.
Okay, sabay.
Ito, okay.
Uno, dos, tres.
Okay, sabay.
Uno, dos, tres.
Oh, sabay. Go.
Okay, sabay.
Uno, dos, tres.
Oh, uno, dos, ay.
Okay.
Uno, dos, tres.
Eh, uno, dos, up.
Okay.
Alali. Sige.
Las. Ang imo dyan ako dige.
Oh, oh.
Lagyan mo ito nga.
Oh.
Ila, ila, ano bed? Off the Tayo.
Up! Ma!
Yun.
Langanin.
Nadali din.
Danlog.
Langanin.
Ayun.
Diba?
Oh. Sa tatlo, apat.
Isa.
1, 2.
Isa, dalawa, tatlo.
Oh, marami na!
Ay, joke.
Yan, oh, isa pa dito. Isa pa dyan.
Ngayon, may sasampa pa tayo. Huwag mo nalagyan dito.
Oh, saan ba isilagay ang iba?
Yun ang tanong. Saan?
Yung krudo niya sa
Master.
Nagarag! Nagarag!
Jeff, yung krudo sa Jeff, yung krudo sa'yo yan.
Tanong man sini. Oh!
Siya! Ay, binuhod!
Up!
Siya! Ay, binuhod!
Budyok eh.
Budyok ko!
Ay na nga budyok.
Papaha, ang mga paha.
Ang mga siki, kagtiil.
Pamo, pamo!
Pa.
Mo, mo, mo. Tagal to, tali. Tagal tali.
Arya!
Yeah. Isa, tatlo. Oh, isa, tatlo.
Hindi na kayo makalagay dyan. Ay, saan ba ilagay doon? Oh, sige, sige.
Oh, isa, tatlo.
Ang lubid, baka maipit.
Ipit, lubid.
Wala.
Wala.
Ayan oh.
Okay na, okay na.
Sige.
Oh, para pag-akyat may ano, hagdan.
Yung bunganga doon, yung bunganga doon.
Doon.
Para pag-sip-sip ni Chef.
Kay Chef. Oo.
Maliwag.
Oh, dito. Kailan pag puno, sulwak.
Chef, dito ka unang babawas sa gilid.
Oo, gilid.
Opo. Nadali! Nadali ka! Yari ka ngayon. Yari ka.
Ang mahalaga, nasa puno.
Yari ka ngayon. Kala mo ikaw lang ha.
Goy, goy! Goy! Arya mo dun.
Hoy! Kabila.
Alam mo ha? <laughs>
Kala mo ikaw lang ha.
Kaya na dito lumayos. Baka malaglag si Pagong eh. Katawan eh.
Ano pangalan?
Pagong.
Bilansagan mo na. Bakit naman pagong?
Ha?
Nanganin. Ari, ari. Oh, sabay, sabay.
Sabay!
Sabay.
Oh, pababa na yan.
Ay, kadali lang pala magsampo.
So, mababa na
Ta, para
Sige pa, sige pa, sige pa.
yan.
Bate, bate!
<laughs>
Hop!
Katagilid man, katagilid!
Uy!
Wala yan!
Tagilid!
Huwag ka matakot!
Naglubog!
Boy kulba.
Sige! Tulak!
Hindi nag-angat, oh!
Last! Sa! Tulak! Sige! Sa! Dito, bate!
Sa!
Sa!
Ang nyo ah! Oh, sa!
Sa!
Sa! Ano pa no?
Patayo!
Ay, patayo na kaya. Para patayo.
Mas maganda tayo.
Dito, tayo dapat yan.
Oo, hindi pwede tumba yan. Tayo gano'n.
Eh, pag ganyan siya, pasipa lang.
Una dito, pag ganun.
Okay.
Oh.
Kailangan parka, bakit dali yan?
Oy, pa! Oy! Oh, okay.
Okay, tayo.
Angatin mo nga dyan una eh.
Isa. Oh, isa, dalawa, up!
Tama lang yan.
Angat lang ah.
Yan.
Up, bate, bate.
Ang puwet, ang puwet.
Ups.
Tanda lang.
Sabay tali.
Ups.
Yan.
Up, come na. Habot ang parka.
Ha?
Habutin ang parka nito. Ito na kampit. Ang puwet, itulak pa, pabate. Last. Sige pa. Oh, ang parka.
Hindi, hindi.
Na?
Yung una sana itong ano, yung dito sa kabila. Patingalain nyo muna.
Sige, sige, isod nyo pa, paunahan pa.
Yan!
Yan.
Barney.
Di ba, basic?
Barney.
Nalian.
Oh.
Sabay, sabay.
Laglag yun, laglag ito.
Sige!
Sabay, sabay, sabay.
Teka lang, teka lang.
Hindi na.
Eh!
Layo, layo.
Atras, atras!
Ari, ari, ari mga.
Arya!
Ari, ari, konti.
Ang tali, tali.
Arya, tol!
Are.
Ayan.
Yan.
Ya.
Oh, okay.
Saglit, saglit, saglit.
Arya! Okay. Okay.
Oh, okay
Okay, Nas.
Oh.
Ako pigil. Okay. Okay. Okay.
Oh, sabay.
Oh, sa! Sa!
Sabay!
Sabay! Oh, apa?
Laglag! Laglag!
Oh, tama na. Okay, tanggal to.
Layo pala yan eh, tali.
Yun.
Lubid, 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 lubid.
Tapos yun, tayo no. Yan.
Yan na, yan na.
Yun, okay na, okay na.
Wala, gagalaw ka! Ka! Boy! Yung malaki abante, yung maliit atras.
Okay. Ay.
Oh, yan, tulong, tulong, tulong.
Sabay, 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 sabay. Sabay.
Ay, malaking tao sa unahan.
Pigil, pigil.
Sige.
Oh, sabay, sabay.
Diba?
Oh.
Oh, sige, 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 sige.
Okay, sabay. Ay, diretso.
Up.
Alas, alas! Ay, dyan, alis dyan.
Diyan na yan.
Yan, yan.
Ayan, Beng.
Diyan na ba ta?
Oh.
Oh, dito.
Up, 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 up. Tama na.
Tulak.
Paano mo na to?
Yan.
Ila, ila, the seven, ila, Beng.
Yan, oh, dandan lang.
Eh, kamay.
Oh.
Sa!
Yun, oh, dandan.
Bangon.
Kaya tagalin mo na itong ano.
Dandahan bigla.
Oh, andandanin mo, ano.
Dandahan kayo, masakit yan.
Oh.
Hindi, baka magbigay yung ano, parka.
Ah, sige.
Alalay lang. Alay lang, las.
Lala lang.
Yan, yan.
<laughs> Yagyag mo talaga.
Pagbigyan mo ng kunti.
<laughs>
Yun.
Oh,
Wala.
Yun.
tagalin mo ng lubid.
Wala.
Yagyag mo talaga.
Lalay lang.
Asay mo, Noy. Kanina.
Alay mo na.
Abante yung malaki, atras yung maliit. <laughs> Hindi ako matas ako eh. Baka madamay pa ako eh.
Tangila talaga.
Tapos.
Yung isa dyan.
Ha? Ito?
Unahin naman yung ano, unahin naman yung puwet.
Tos, kuhain na tos.
Sabay.
Pwesto!
Abante ang malalaki.
Sabay!
Dandan na.
Ang liit atras.
Up!
Iba!
Okay.
Ito ba?
Punta pa!
Isa, up!
Up!
Ito ba?
Oy.
Ang paa, baka magulungan na.
Up, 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 up. Saglit.
Lalay.
Na.
Ah, tangin lubid.
Oh, ba, may, oh, wag, oh.
Sige, lang, lang, lang.
Ah, sige. Ah, sige. Oh, ba, may, ano ba, lubid?
Wala, wait.
Tanggal, lumad.
Sige, sige, sige.
Yeah. Yun! Sakto.
Batang-bata, nadali mo.
Magawi ka?
Gaan talaga pagkrudo. Bakit naman, basa ka.
Yung dala ko yung
<laughs>
Gapa nga na.
Kaarte mo naman.
Tuman!
Banda, banda may kamay.
Arte.
Okay.
Sabi mo, di ba usapan, dito tayo maligo?
Alisin mo na yung
Up, up, up! Yung lupin nila,
Naligo na ako.
lubid. Lubid muna, lubid.
Okay, ayun, magandang hapon mga harabas. Tapos na po ang aming pangungonsumo ng krudo bago tubig.
Jeff, mamayang gabi tayo doon, may ibang maiwan.
Bukas naman po ay mamamalengke.
Jeff,
Mga grocery po namin.
Gamar.